And I'm lonely. And I crying around.
Yan, ganyan. May dilaw na anak ha. Hinog na yan. Pag green, wag kunin ha.
Paborito pa naman ni Z yan, squash. Di ba, Z?
Sabi nga anak ko, hindi niya raw bebenta yung pagkain. Pangkain lang daw natin.
Hmm. Kasi nga, naubos na yung stock natin na gano'n na siya.
Hmm.
Ingat din, baka may snake ha.
Oh, nasa bandang gitna ka na kayo. Doon sa bandang ano, marami pang pabunga ha. Ingat sa matapakan yung tanim ha.
Yung tinatapakan mo, tingnan mo na.
<laughs>
Wala mo natin sa tapos kuha-kuha lang tayo
Hindi ka siya.
Saan mo dadalhin yan?
Ayan, may pang-adobo ka na. May panglawuy ka pa.
Patingin nga, Z. Patingin nga. Aba, nag-harvest ng kalabasa.
Ang ganda ng sukat, hindi masyado malaki.
Oo, isang lutuan. Anong hagis, Em?
Ay, hindi masasalo yan.
Makaano ka ng hagis, ha?
Ay, dito na pala sa ibabaw yan.
Dito na lang muna sa sahig, nak. Para may ginagawa pa ako sa lababo, eh.
Yan dyan, dahan-dahan ka na ka. Marami dyan pabunga pa lang. Sige doon, diretso ka ron, papunta ron.
Huwag na maligalig, eh. Pag yan gumulong. Hanapin mo pa yan.
Gulong na yung isa eh.
Gumulong yung isa?
Oo, pero maliit lang.
Na, nasaan?
Nasaan na?
Wala na, doon, sa baba daw.
Nasa ano?
Sa baba daw.
<laughs>
Hanapin mo!
Maliit naman eh, dito lang oh. Liit.
Kahit na, sayang naman yun. Oh, matamaan yung tanim dyan, oh. May ket-ket dyan.
Pa, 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 pa.
Patingin nga, Em. Wow, may pangkain na si Em.
Ay, hindi na. Hindi ko na maabot yun. Bangin yun eh.
Hanggang baba ba?
Didiretso yun.
Oo, mami, pinanood ko.
Ay anak, maganda yun, dala ni Q.
Mana ka pala kay Papi, pinanood mo lang eh.
Hindi ko makukuha yan. Kulang ng kulang. Baka ako mataba pa.
Hmm, tama. Pag may gumulong, huwag mo na ano, huwag mo habulin.
Ate, squash. Na. Nakalakasi ko ayo. Asan ka, mami?
Lapag mo lang dito sa sahig.
If I lonely crying around.
Dami nyo naman harvest.
Hmm, dami yan po.
Ang bigat. Ang bigat pala ito, maliit na to. Kahit ang liit-liit mo. Mami, ganito siya kaliit to.
Oo, sige.
Itsura to. May maulan.
Mamitas ka na doon. Manguha ka na doon. Z, wag marami, Z.
Mami, mami, may maulan na pala tayo dito.
Baka gumulong.
Tingnan mo.
Huwag mo sa tangkay hawakan, matatanggal.
Ala, oh. Patay. If I lonely
Mas magandang stock yan ng may tangkay.
Ito ang isa, wala.
Ang ganda niyan, Z, oh.
Natanggal na.
Oh, isang lutuan lang.
Isa.
Marami pa dyan, Kuya Q.
Dito alam ko medyo konti. Pabunga pa lang dito.
If I lonely, I cry.
Sige na, em. Hakutin mo na yung naro, no? Baka gumulong na naman yun. Dahan-dahan doon sa basket. Pag yung basket tumumba, oh.
Patay.
Ah, gugulong.
Dami oh.
Tulungan mo doon, Z. Tulungan mo.
Ayun, halos itong ganito yan oh. Yung bulong.
Kung ganyan kalaki, malaki na yun. Sayang naman yun. Mahal, pag pumunta ka doon sa baba, ah, baka may kala- malaki-laki rin pala eh. Yung gumulong.
Mm-mm. Pero hinog na. Ano no? Tayo. Asan si Papi?
Kunin mo na yung kay Kuya Q M. May napitas na siya doon.
Asan si Papi?
Naroon, no, sa kamatis.
Sana pababa.
Oh, matamaan yung tanim.
Ah.
M, kunin mo na yung kay Kuya Q. May pinitas na si Kuya doon.
Titignan ko.
Nag-aalala pa naman si Si, wala na siya stock ng ano, kalabasa.
Kaya nga. Isa na lang daw yung kalabasa niya dito sa bahay. Di niya alam, ang dami pa dyan sa ano. Oh, ayan, may mga kalabasa pa tayong itatanim ha. Itatransplant natin doon sa taniman. Para laging may squash si Z. Paborito mo yan, Z, di ba?
Hmm, apa? Ay, lima dala ko.
Lima dala mo? Lima yan?
Hmm.
Oh, yung dami mo naman harvest.
Lima, eleven.
Dahan-dahan sa kalabasa, baka gumulong.
Kukulong ko to. Eleven na lahat.
Meron pa si Kuya Z. Ay, meron pa doon si Kuya Q tsaka si M, oh. Kaya mo, M?
Eh, wait.
Wala na, Kuya Q. Oo, yung tanim, M. Yung dalandan. Matapakan mo yung dalandan. Maliit pa yung dalandan natin. Patingin nga. Wow! Ang galing naman ng M namin, oh. Ay, may ulam na si M. Sigurado na yun. Okay na, Kuya Q. Wala na.
Ang dami, oh.
Okay, mukhang wala na.